Magandang araw po sa lahat. Pag-usapan naman po natin ngayon ang Section twelve, Leave Pay ng ating P O E A contract at magbibigay din po ako ng halimbawa kung paano ito i-compute. Ang Section twelve, Leave Pay ay nagpapaliwanag tungkol sa pagbabayad ng leave pay or pahinga ng isang seaman at ito ay sumusunod sa bilang ng mga araw ng pahinga bawat buwan na napagkasunduan. Ang bilang ng mga araw ng pahinga ay hindi dapat bababa sa apat at kalahating araw para sa bawat buwan ng serbisyo na kinukwenta ng proporsyonal. Ang bayad para sa pahinga ay dapat na bayaran habang nasa barko o dalawang linggo pagkatapos dumating ang seaman sa kanyang point of hire. Ang paraan ng pag-compute ng leave pay ay maaaring mag-iba depende sa kasunduan o regulasyon ng kumpanya o sektor ng industriya. Ngunit, narito ang isang simpleng halimbawa kung paano ito maaaring i-compute. Napakahalagang unawain ang kasunduan. Una, dapat alamin ang kasunduan ng seafarer at kanilang employer hinggil sa bilang ng mga araw ng pahinga sa bawat buwan. Halimbawa, sa gagamitin po nating example, ang kasunduan ay tatlumpung araw na pahinga para sa isang buwan. Again, example lamang po ito. Kwentahin naman natin ang prorata. Pagkatapos, kailangan kwentahin ang prorata o ang bahagi ng buwang napasa sa ilalim sa kontrata. Kung ang seafarer ay nagtatrabaho lamang para sa labing limang araw ng bawat buwan, kailangan mo kwentahin ang kalahati ng bilang ng mga araw ng pahinga. Sa halimbawang ito, yung thirty kanina ng pahinga bilang bahagi ng pahinga sa buwan, divided by two, kalahati ng buwan, meron kang labing limang araw na prorata. So ngayong alam mo na ang araw ng pahinga, alam mo na rin ang halaga ng prorata, babayaran na ang leave pay. I-compute natin kung magkano ang ni-expect mong leave pay. Pagkatapos malaman ng prorata, maaari mo nang kwentahin ang leave pay sa pamamagitan ng pagkukwenta ng sweldo ng araw or ng seafarer para sa mga araw na ito. Halimbawa, kung ang arawang sahod ng seafarer ay one hundred dollars, ayan. Ang leave pay niya para sa labing limang araw na prorata ay one hundred dollars times fifteen, fifteen days is equals to one thousand five hundred.
Ngayong alam mo na ang halaga ng leave pay kada buwan ay imumultiply mo ito sa iyong kontrata kung ilang buwan ka on board. Ang huli naman ay settlement. Kailangan ang leave pay ay maaaring bayaran sa barko mismo o sa loob ng dalawang linggo matapos dumating ang seafarer sa kanilang point of hire o lugar ng pagkuha. Tandaan na ito ay simpleng halimbawa at maaring mag-iba. Yan na, maaari po itong mag-iba ang mga detalye depende sa aktual na kasunduan o patakaran ng kumpanya. Mahalaga na tukuyin ang mga konkreto at eksaktong detalye ng kasunduan at alamin ang regulasyon ng kumpanya o ahensyang namamahala sa seafarer upang makasunod sa tamang proseso ng pag-compute at pagbabayad ng leave pay.